Nakaranas ka rin ba ng ganito, Paps? Yung bang pagkambyo mo sa motor mo ay biglang nag-slide o sobrang vibration o may lumalagutok? Baka dito banda to sa clutch side ng motor natin, Paps. So ang gagawin natin dito, Paps, ah, titignan natin to dito sa bandang clutch side ng motor natin kasi hindi na to magandang problema sa motor natin pag sobrang drugging, sliding, o tapos meron pang tunog na parang tunog helicopter. Pagka natakbo tayo, ah, medyo problema na yun. Unang gagawin natin, Paps, sa motor natin, i-drain muna natin yung langis para pagbukas natin ng clutch side crankcase, hindi magtulo-tulo yung langis kasi andito kasi yung nakapundo yung ibang langis sa clutch side ng motor natin. So sungkitin ko lang kasi walang lumalabas na langis. Sungkitin ko lang to ng screw. Yan. Kailangan drain na drain, Paps, pag uh, tanggalin nyo yung pag mag-drain kayo ng langis para hindi magtulo-tulo pagka pagtanggal na ng crankcase. Kunti na lang lumabas. Tapos itagilid nyo, Paps. Ayan. Para ma-drain talaga siya. Tagilid mo lang yung motor. Tapos ibalik mo yung magnet. Linisan mo lang. Ibalik mo yung magnet sa ano, drain plug ng tinanggal natin. Dito, Paps, huwag nyo masyadong higpitan. Saktong higpit lang. Baka kasi magkaroon ng uh, crack dito sa may tornilyuhan. Kaya ingat lang. Yung saktong higpit lang. Alalay lang, alalay lang. Para safe yung ano, tornilyuhan. Sunod naman ito, yung kickstart saka yung footrest. Tapos dito, itong tambutso para mabilis lang natin matanggal tong kaha ng ano, uh, clutch. Dito kasi sa ano tatanggalin natin, Paps, uh, mayroong two-way clutch, mayroon din one-way clutch. Itong motor na to, uh, one ten c c, ang ano sa kanya, uh, semi-automatic tong motor na to. Ang clutch niya dito is two-way clutch. Yan, tatanggalin mo lang natin itong mga tornilyo. Two-way clutch yung ano niya, yung dalawang clutch yung uh, nagpapatakbo dito sa motor na to. Kasi may iba kasi one-way clutch lang. Isang clutch lang yung gamit. Pero dito sa ganitong klaseng motor, two-way clutch, papakita ko sa inyo kung ano, anong, kung anong function niya.
Yan.
Ito yung two-way clutch, bali dalawa yung clutch nila. Ito. Kasi Paps, uh, kung nakakaranas ka ng ano, nakakaranas ka ng drugging, sliding, o minsan kumakadyot pa, ito na yun, Paps, ito yung i-check mo Dito sa dalawang ano na to. Itong tinanggal ko na screw, ito yung primary clutch. Tapos, titignan din natin dito kasi meron to siyang ano eh, filter. Yan. Ito filter to sa may ano, ah, ano natin, clutch shoe. Pag uh, napudpud na yung ano, bakal ng bell, dito siya pumupunta. Tatanggalin muna natin tong ano, crown, crown washer para kung wala kang tools, Paps, uh, pinapakita ko sa iyo kung paano magtanggal na walang tools, pero dandahan lang kasi nakakasira to ng ano, uh, lock ng ating clutch. Kaya dandahan lang sa pagpukpok. Mas mainam meron kayong ano, uh, crown socket para madali lang yung ano, uh, pagtanggal at saka safe siya magtanggalin para hindi siya masira. Tatanggalin ko muna tong ano, uh, clutch lifter. Kailangan pa-cross yung tanggal mo dito, Paps, para di masira yung tornilyuhan ng clutch lifter. Ganun pa rin, mano-mano lang gawin natin dito. Di naman lahat na mayroong mga gamit. So pinapakita ko lang sa iyo kung paano mo siya gawin sa mano-manong paraan. Basta mag-ingat lang kayo, kailangan pag magtanggal kayo ng ano dito, tornilyo, pa-cross yung tanggal. Hindi sabay-sabay. Sa kabila, kabila din. Wag, wag isang tanggal kasi nakakasira ng tornilyuhan. So, natanggal ko na tong clutch lifter. Ito yung clutch bearing niya, clutch lifter bearing. Tapos ngayon, hugugutin ko lang yung apat na spring. Ito yung uh, clutch spring. Yan. May ano pa dito, meron pa siyang lock. Tatanggalin din natin to pa counterclockwise. Hindi ko nabanggit kanina, pa counterclockwise pala yung pagtanggal dito sa may ano, primary at secondary. Pero dandahan lang, Paps, pagtanggal dito kasi nakakasira nga yung ano, uh, flat screw gagamitin natin pagtanggal. Tapos hugutin mo lang siya ng sabay, matanggal na siya. Yan. Yan, natanggal na siya. So, yun, natanggal ko na. Itong bell na to, Paps, ito, nakita mo naman yan. Ang ibig sabihin nito, sobrang kayod na siya. Pati dito sa may ano, secondary clutch. Ayan, gumagalaw na yung ano, yung gear ng secondary clutch. Ang ibig sabihin nun, may tama na yung uh, secondary clutch natin, pati itong uh, clutch shoe. Ito, hindi na talaga to siya pwede kasi malalim na yung hukay niya. Ang gagawin natin dito, ipa, kung ipaparipis naman natin to, magastos lang. Kaya kayo nang mamili kung original o local yung bilhin nyo na kung magpalit kayo ng parts. Dalhin ko muna sa loob tong ano, dalawang clutch para mapaliwanag ko talaga sa inyo kung ano yung dahilan kung bakit nagkaroon ng sliding, drugging, o nagkakaroon pa ng kadyot sa motor natin. Bali dalawa yung papakita. Ito, ito yung ano, Paps, sa uh, primary clutch, yung pinaka main na clutch niya. Ito. Dito, tingnan mo siya, meron na siyang ano, meron na siyang ho, ah, may kayod sa clutch. Clutch shoe.
Tapos ito naman yung isa, ito yung secondary clutch. Yan. Ito yung isa-isahin ko sa inyo kung ano ba talaga yung function nitong dalawa na to. So mamaya na tong ano, mamaya na tong uh, primary clutch, dito muna tayo sa secondary clutch. Itong secondary clutch na to, Paps, pag umaalog, uh, hindi na talaga siya pwede kahit konting alog lang kasi magkakaroon siya ng vibration pag umaalog yung gear ng clutch. Tapos ito naman yung ano, itong tinatanggal ko, ito yung tinatawag na clutch lining. Bali dalawang ano to, dalawang klase. Ito clutch lining, tapos ito naman yung clutch metal niya. Itong clutch metal, di naman to kagad-agad masira kasi pwede pang balik yan. Ang kadalasan na pinapalitan talaga dito is itong clutch lining. Kasi itong clutch lining kasi, Paps, pag wala na talaga itong ano, wala nang kapit. Kahit anong gawin mong ano dito, kahit gumamit ka ng pilmera, ayaw na talaga umabante. Umabante man pero sobrang hirap. Tapos ano pa, umuusok pa yung ano, umuusok na yung makina kasi su su sunog na siya. Nasusunog na yung clutch lining. Kaya ay nakakaranas ka ngayon ng ano, uh, walang kam walang kambyo. Kahit anong gawin mo talaga hindi sa ano. Ito naman yung mga rivet niya, Paps. Yan. Meron tong guma dito sa ilalim, parang ano pa, uh, pa meron siyang rubber damper dito sa loob ng clutch. So nare-repair naman yan, pero sa akin di ko na i-repair to kasi nga ano, ah, matrabaho kasi. So ang gagawin ko dito sa mga, sa secondary clutch na to, uh, bibili na lang ako ng mga second hand. Tsaka dito, Paps, i-check mo rin dito baka meron siyang ano, uh, sira. Tulad nito, Paps, oh. Tulad nito, ipapakita ko sa inyo yung sira. Meron siyang mga crack-crack na. Dapat nawala. Tapos ito pa dito sa gilid, yung lapatan ng clutch lining, tignan mo. Ayan. Pag ganito na kasi, Paps, may tama na yung clutch lining natin, ay clutch hub natin. Dapat, uh, ano na to, papalitan na natin to. Pero pwede pa naman to sa gawa ng paraan, ipaplat lang natin to. Pero di na siya masyado maganda yung performance niya kasi nga masyado na siyang maluwag kung gagami-, kung gagamitin pa natin ulit o remedyohan natin to. O, tignan mo sa, kahit isa-isahin mo to sa Paps, lahat yan mayroong ganyang lamat. Bakit nagkalamat to? Kasi nga sa sobrang init ng makina, uh, yung mga bakal kasi sa loob na makina pag sobrang init, lumalambot. So normal lang naman nangyayari ito pag lalo na ay matagal na yung motor na ginagamit mo ngayon. Mangyayari at mangyayari talaga to. Pero ang gagawin mo talaga dito, Paps, palitan mo talaga to hangga't maaari kasi ang, ang posible na mangyayari dito is sobrang drugging. Hindi na siya maganda yung performance na tulad ng dati. So ito, isa to sa mga dahilan bukod dun sa ano, uh, sliding na yung clutch lining natin, isa rin to kasi nga pag magkambyo ka kasi, uh, humihigpit yung ano, humihigpit yung clutch. Pag humihigpit yung clutch, uh, tatalbog to kasi nagkakaroon siya ng kayod ng clutch. So kaya kailangan i-flat natin to. Kaya sabi ko nga kanina, kung pa-flat natin to, ganun pa din kasi hindi na sa masyado na siyang maluwag. So wala na tayong ibang gagawin kundi palitan talaga siya ng bago. Pero subukan nyo din, pero para sa akin hindi na talaga dapat pinaplat yan kasi gumagana sa sauna pero katagalan nagda-dragging pa rin ulit kasi ano na, may tama na siya. So ganun lang Paps. Uh, pati dito sa ano na to, uh, dito naman tayo sa uh, primary clutch. Itong ano na to Paps, itong bill na to, tignan mo naman itong bill na to, ipakita ko sa'yo. Ayan. Itong bill na to Paps, pag nakita mo may kayod na malalim na yung kayod, ang ibig sabihin nito Paps, ay hindi na talaga siya pwedeng gamitin. O kung gamitin mo pa man to, ibalik mo to siya, ang tendency din dito is drugging. Tapos kung drugging, wala na rin siyang halos uh, kapit. Kasi nga malalim, pagka maipit na yung clutch shoe natin dito sa ano na to, sa bell na to, clutch bell na to, ay hindi na siya masyadong kumakapit dahil nga malalim na yung ano niya, yung kayod ng clutch. So may mga remedyo naman dito, pwede, pwede naman i-replace to, ipa-flat natin ulit, pero ganun pa din, na, nawala yung ano niya, yung kapal ng ano, yung lalapatan ng clutch shoe pagka umikot na yung ano natin, uh, clutch. So ang tendency na mangyayari kung ipipilit mo pa rin to na ibalik, ganun, drugging, sliding, uh, kumakadyot. Kung ano yung naramdaman na problema doon sa may secondary clutch, parehas lang dito Paps sa may ano, uh, primary clutch. Kaya kung ganito yung problema sa clutch lining mo, clutch bell, uh, palitan nyo na agad para di na lumala pa yung problema sa motor mo. So dito tayo sa ano, sa ano niya, uh, clutch shoe. Ito naman clutch shoe na to Paps. May nabibili na ganito eh, na clutch shoe. Yung clutch shoe lang talaga na may nabibili. Kaso nga lang ang problema, dalhin mo tong, dalhin mo to, uh, isukat mo to, yung dalawa na to, yung clutch belt saka yung clutch shoe. Kailangan magkaparehas ang sukat niyan pag bumili ka para hindi ka rin magkaroon ng problema kung isalpak mo na. Minsan kasi bumili ka ng clutch shoe tapos stuck pa rin yung ano mo, uh, clutch bell, hindi pa rin siya accurate kasi minsan kasi masyadong maliit yung clutch, clutch shoe, hindi masyadong kumapit. So kaya ang gagawin mo dito, dalhin mo tong sample, tong dalawa na to kasi di lahat ng nakikita mo sa ng clutch bell sa clutch shoe ay magkaparehas ang sukat, magkaiba-iba ang sukat niyan. Kahit sabihin natin uh, one ten o one hundred c c o one twenty-five c c, may tendency talaga na iba-iba. Dapat talaga magkaparehas sila ng sukat. So yun lang Paps, yun lang yung ano ko, uh, ano ko sa inyo, payo ko sa inyo. Uh, wag na wag muna kayong basta-basta mag magpaano ng makina, magpa-refresh ng makina. Titignan mo muna dito sa clutch lining, baka sa clutch lining lang yung may problema. Kasi may iba kasi pag uh, nakakaramdam na ng sliding o kadyot o may knocking na maliit lang, alamin mo muna yung ano sistema ng motor mo, kung ano yung motor na gamit mo. Uh, obserbahan mo muna kung sa loob ba talaga ng makina. Kasi tulad nito, yung motor mo ay one-way clutch or two-way clutch. Kadalasan naman kasing problema dyan is ano, sliding, knocking na maliit, knocking na maliit lang galing sa ano, galing sa clutch shoe. Pag naputol yung ano, pag naputol yung spring. Tapos drugging. Ang pinaka number one talaga drugging pagka napudpud na yung ano, napudpud na yung clutch lining. Tapos yung uh, yung ano natin, uh, yung bill, clutch bell. Yun lang naman eh. Tapos wala nga, wala wala na talagang wala na talaga, ayaw na talaga umabante yung motor natin. Kaya yun talaga yung pinaka problema. Basta payo ko sa iyo, Paps, huwag ka muna basta-basta magbaba ng makina. Iwasan mo muna yun. Huwag ka, mag, huwag ka muna mag-isip ng kung ano-ano. Step by step lang. So hanggang dito na lang, Paps. Uh, sa susunod na video na lang. Kung nagustuhan mo tong video, please subscribe. I-hit mo yung notification bell para updated ka sa mga videos na i-upload ko dito sa YouTube channel na to. Paalam na, Paps!